Hi guys! Good morning! Kahahatid ko lang kay Reignielle sa school. At sa four weeks na schooling ni Reignielle ay ngayon lang talaga ako nag-aalala ng ganito. Kasi last week, nung Thursday, pagka-pick up ko kay Reignielle, kinausap ako ng teacher. Ang sabi niya sa akin, si Reignielle daw, nanghi-hit daw ng mga kaklase niya. Hindi ko alam kung anong klaseng hitting yung sinasabi ni teacher. Kaya tinanong ko siya kung bakit kaya. Ang sabi niya sa akin, hindi daw niya alam. Siguro daw rough day para sa kanya. Eh, samantala nung hinatid ko si Reignielle, masaya siya eh. Alam niyo yung excited kasi siya palagi pag pumasok sa school. So hindi ko alam kung anong rough day ba yun. Eh, masaya siya pag pumapasok sa school. Kinabukasan, Friday, merong family day. Ang mga kaklase ni Reignielle, kasama mga parents, pupunta doon sa isang venue. Wala akong balak pumunta talaga kasi unang-una lalakarin lang talaga namin yon. Kasi kung magba-bus kami, malapit lang naman siya kung tutuusin, kung isasakay. Pero kung lalakarin, malayo siya. Tsaka one hour lang naman, kaya wala talaga akong balak pumunta talaga. Pero dahil nga sa feedback ni teacher, nag-decide ako na pupunta na lang kami kasi gusto kong i-observe yung anak ko. Gusto ko siya makita kung paano bang ugali niya sa pakikipaglaro. Kasi nakita ko naman siya makipaglaro sa mga anak ng mga kaibigan namin dito. Medyo may pagkaano nga talaga yung anak ko. Ano kasi siya, may- yung parang ano siya, parang feeling ano siya, feeling leader siya, na feeling niya siya yung pinakamatanda, na kahit yung mas matanda sa kanya, gusto niyang i-lead, gusto niyang, oh, ganito ang gawin mo, ganun, ganun siya. Pero napaka ano niya, caring sa mga kalaro niya. Lalong-lalo na sa mga maliliit sa kanya. Alam niyo yung ginaguide niya, ganun siya. So hindi ko alam kung ano nangyayari sa school. At kami mag-asawa ay nag-aalala kasi baka nga ganun, baka nga talagang nananakit yung anak namin. Kaya nakakapag-alala talaga. So ayun nga, nung Friday, nagpunta kami. Medyo late kami ni Reignielle, mga ten or fifteen minutes late kami. Kasi syempre nilakad lang namin. So ayun, nung nandun na kami, andun na silang lahat, naglalaro na sila, nagpipainting, nagka-craft, ganyan. So si Reignielle naglaro kaagad, nagpunta kaagad siya doon sa palaruan. Kasi pwede lang naman ikot-ikot lang doon. Tapos yung mga magulang nag-a-assist, nagbabantay sa mga anak, ganon. So ako, binantayan ko talaga si Reignielle. As in, tinutukan ko talaga siya kung paano siya. Ngayon, meron ako na-observe na batang lalaki. Siguro mga four or five years old na yon. Hindi ko alam kung kaklase ni Reignielle yon kasi ano kasi yun eh, morning and afternoon class, nagsama-sama na sila doon. Yung batang yon, ang nanay niya ay Pilipina, ang tatay niya ay ibang lahi. Hindi ko alam kung anong lahi yon. Nakikita ko siya na ano, nanghahawi ng mga bata. Tapos yung mga batang yon hindi nagre-react sa kanya. Pero naririnig ko yung tatay na sinasaway siya, pinapagalitan siya. Pero inignore ko lang kasi malayo naman siya kay Reignielle eh. Ngayon si Reignielle naglalaro dito sa may mga kusi-kusina. Nagluto-lutuan sila nung ano, yung batang babae. Wala akong nakikitang ano, gesture ni Reignielle na na pwedeng manakit. Wala akong nakikitang ganun. Pero yung ugali niya na, oh hey, you do this, you do this, ganun, ganun yung nakikita ko. Itong batang lalaki, ang bully, ang bully. <laughs> Sorry, pero talagang ang tawag ko ay bully talaga siya. Kasi talagang nanunulak siya ng bata, nananakit talaga siya ng mga bata. Na yung mga batang yun ay hindi nagre-react sa kanya. Lumalayo na lang.
Sana all.
Pero in fairness naman sa magulang, sinasaway naman talaga siya. Pinapagalitan ng tatay. Itong batang to, pumunta ngayon doon kina Reignielle. Ang una niyang ginawa, pumunta dito sa katabi ng batang babae. Gusto din niyang makipaglaro. Ngayon, ang ginawa niya, hinawi niya kaagad na gano'n yung batang babae. Nap- napaganon talaga siya, muntik na matumba. Ang ginawa ng batang babae, lumayo lang, hindi siya nag-react. Lumayo lang siya, naglaro lang siya doon sa ibang laruan.
Thumbs up.
O, yung batang lalaki, andito na ngayon, katabi na ni Reignielle. Ang ginawa niya, kasi gusto naman niyang laruin yung laruan ni Reignielle, hinawi niyang ganun si Reignielle. Eh, ang anak ko kasi, hindi yan kagaya sa ibang bata na hindi lumalaban. Kaya nung pagkahawi niyang ganun kay Reignielle, automatic talaga yung kamay ni Reignielle. Puk! As in talagang tinulak niya talaga ng malakas yung batang lalaki. Ngayon, di ganyan ang forma ng batang lalaki. Napaganon talaga siya. <laughs> Yung reaction ko. Nakita ko kasi <laughs> kung paano yung tatay niya andito. Nasalo siya ng tatay niya. Galit na galit. Sobrang galit ng batang lalaki. Alam niyo yung, ay grabe, hindi sa pag-e-exage. Yung nakikita ko sa mga pelikula ng mga batang bully na walang lumalaban. Tapos kapag merong isang lalaban sa kanya, galit na galit. Nung pagkatulak ni Reignielle ng ganyan sa kanya, talagang ganun siya. Talagang ganun siya. <laughs> Hindi talaga, galit na galit talaga siya. Talagang makikipagsuntukan na siya kay Reignielle. Buti na lang dito yung tatay sa tabi niya, ginanon siya. <laughs> Siyempre, maliit na naman yun. Ginanon na siya, binitbit siyang ganun. Kasi talagang aabot na yung kamay niya kay Reignielle, susuntukin niya na talaga eh. Makikipagsuntukan na talaga. Eh yung anak ko, wala na yun kasi gumanti lang siya eh. Yung nanay lumapit sa akin, nagsorry. Medyo nag-worry ako doon sa batang yun. Iniisip ko, kaklase ba to ni Reignielle? Kasi nag-aalala ako baka kaklase ni Reignielle. Inaisip ko, hindi ko naman nakikita yung batang yun kapag hinahatid ko si Reignielle. So baka, ano, baka afternoon class yon. So ayun na nga, lumipas yung mga oras, nag-snack time na sila. Ngayon, lumipat naman sila sa ibang room, ibang mga palaruan naman, ibang ano, ibang set naman ng palaruan doon. Meron naman isang batang lalaki naman. Hindi naman siya ano, parang hindi naman siya bully. Pero, syempre yung mga bata nag-e-explore doon, paikot-ikot sila kung saan sila gustong maglaro. Ang nilalaro kasi ng batang lalaki, yung parang may ikot-ikot na ganun, parang, uh, parang slide. Tapos merong ping-pong ball na ilalagay doon sa taas, tapos pag nilagsak yung ganun, ganun, ganun. Eh, alam niyo yung tinutukoy ko. So ganun, lumapit si Reignielle doon. Kumuha siya ng isang ping-pong ball. Ngayon gusto din niya ma- ano, maglagay doon. Ang ginawa ng batang lalaki, siniko siyang ganyan. <laughs> Pagkasiko na ganyan sa kanya, ang ginawa naman kaagad ni Reignielle, ganun kaagad siya. <laughs> So ayun, napaisip ako, ano kayang tinutukoy ni teacher na ano, nanghihit si Reignielle? Kasi sa nakita ko, hindi siya talaga nauuna eh. Kasi ang ano ko talaga sa anak ko, hindi yan mananakit kung walang nangyari, kung walang ginawa sa kanya. Ganun kasi siya. So napaisip ako ngayon kung ano pa yung tinutukoy ni teacher. Kasi nung tinanong ko siya kung bakit, ang sabi naman niya, hindi niya alam. So ibig sabihin, hindi niya nakita kung anong nangyari before paggawin ni Reignielle yun, kung ano man yung nakita niya. Ngayon hindi ko alam kung i-open up ko ba yun kay teacher o wag na lang. Kasi baka sabihin na napaka-defensive ko. Pero hindi naman sa kinakampihan ko yung anak ko, no? Siyempre, kailangan din nating disiplinahin yan, di ba? Pero nakita ko kasi talaga kung paano at bakit siya na ganun. Tinanong ako ni Ronel kung kaklase ba ni Reignielle yon. Kasi kung hindi naman, uh, ignore na lang. Hay! O siya, ako ay magliligpit na. Maraming kalat, lalo na sa kwarto ni Reignielle. At saka kakain na rin ako ng almusal.
<laughs> Have a great day, everyone! Bye-bye!